Mga Cubs, welcome to Jiufen Old Street dito sa Taiwan!
Unang video pa natin to, tol, dito sa Taiwan.
Unang video pa lang to, pero litong-lito na ako, tol, ang daming tao.
At ang daming pagkain.
Sobra, mula beef noodles, iba-iba, may mga tokwa dyan, may mga ice cream at kung ano-ano pa. Kainin natin lahat yan sa video na to.
Kaya ba natin yun?
Hindi ako sigurado.
Subukan natin yan.
Tara na!
Let's go!
Mahanta na mga Cubs!
Kain na na mga Cubs!
At dito na nga tayo napadpad sa Chi Tian Tian para umorder nitong braised pork nila. At meron din chalong bao at ano tong nasa harap natin, tol? Yung isa pa? Tawag.
Shangtang!
Ah, ganun ba yun?
Oh, ganun daw.
Shang Tang.
Shangtang!
Ah, pero ano siya, yung kumbaga para siyang longganisa na ginrill.
Oo.
May mga version minsan na ganyan na baboy ramo daw.
Uy!
Pero ito, yung ano naman talaga, yung pork na normal. Regular.
Iyo.
So, umpisahan ko na lang dito sa ating braised pork. Para siyang adobo na may pagkapares na tinaping sa kanin. Ganyan siya.
Unang kain natin to, tol, ngayong araw na ito.
Totoo. Ngayong araw, day 2 na to ha. Pero unang kain pa lang.
Cheers. Ito yung naamoy ko kanina pa.
Parang siyang adobo nga, pero malalasahan mo yung sesame saka yung fried spice. Diba? May pagka-Chinese yung aroma. Hindi katulad ng adobong Pinoy, suka toyo lasa lang talaga.
Tsaka tol, maidagdag ko ha, yung kanin nila rito, busog. Mataba ang mga kanin nila rito.
Oh, ito yung butil-butil.
Oo.
You know, parang sticky rice.
Medyo mataba.
Galing.
Busog na sila.
Dahil mabigat siya, hindi natin masyadong bibigatan pa dahil lilipat pa tayo mamaya sa iba pang kainan.
Oo, tol, kasi tatalon-talon tayo.
Sobrang solid din tong braised pork na para siyang maitutulad sa tortang giniling na niluto sa toyo. Kumbaga parang adobo pero andun yung Chinese flavor pa din para swak sa kanilang mga lokal na panlasa. Next naman natin tikman itong shangtang o sausage na para ring longganisa na inihaw. Ganito yung itsura niyan.
Cheers!
Parang longganisa nilagyan ng hotdog sa loob. Ano ito mga tinatapon ni cameraman dito? Chopstick! Oh, ito, dahil nasa Taiwan tayo.
Mm. Oo.
Required to.
Oo.
Mm.
Oo.
Oh?
Champion ako dyan.
Parang champion. May contest ba ng pagka-champion?
Hindi mo alam? Ay, baka hindi uso sa Pampanga yun.
Oh!
Sa Venezuela kasi may ganong contest, pagaling yung mag-chopstick.
<laughs> Talaga?
Oo.
Totoo yan? Hindi ko alam, baka sige nga. O, kasi mauna ka na pala, tol.
Hindi ko na.
Mm. Ah, ba't gano'n? <laughs>
Ano talaga? Tapos, ano ba ang tawag dito, tol?
Xiaolong bao.
Xiaolong Bao.
Pero may sabaw yan sa loob, kaya dahan-dahan lang.
Oo. Kukuha ko.
Baka tumulo kasi.
Hindi tutulo yan.
Sige. Ah, ang galing. Dahan-dahan sa...
Kakainin ko na.
Oh, okay. <laughs> Binusok mo na eh. Maluya yung lasa eh.
Mm.
Hindi ko alam kung galing dito o sa loob ng xiaolong bao.
Nice na, tol. Maluya talaga. Yung kanina, di mo masawsaw eh.
Maluya?
Meron may luya. Mm.
Parang sumamay na nilagyan ng luya.
Yun may sabaw.
Ito, tatabi muna natin to. Kasi nakakabusog tong ganito, tol.
Mm. Mm.
Feeling ko, dalawa nito, okay ka na. Mabigat siya.
Tama.
Alam mo, tol, kanina sa labas, ang daming tao.
Oo.
Sobrang ang hirap maglakad, parang kulang na lang, itulak mo yung harap mo para gumalaw ka lang.
Oo.
At ang dami kasing pagkain na pahinto-hinto yung mga tao, kada lakad mo, konting step lang, meron na naman nagtitinda dito.
Mm.
Meron doon beef noodles, meron mga tofu, meron mga ice cream, meron mga duck, yung ganun.
Mm. Pero yung pagkakakwento mo nung humihinto, dahil sa nagbibigay naman ng pre-taste yun. Eh kahit sino, hihinto dun eh.
Oo nga.
Hakbang kang ganun, bibigyan ka ng pre-taste na ganito, pre-taste na ganyan.
Tayo. Ay, tol, hindi totoong unang kain to.
Ako, totoo ko to. <laughs>
Mga pwede. Kainin muna natin tong konti bago tayo lumipat doon.
Mm.
Kain tayo mga Kabs. Okay na ako dito, tol.
Marami pa nag-aabang sa ating food trip dyan, tol.
Oo. Hinihintay na tayo ng <laughs> mga pagkain doon. Lipat tayo. Ligpitin lang namin to. Kita-kita tayo doon. Let's go!
Ha?
Lumipat naman tayo dito sa isang all-time favorite street food ng mga taga-Taiwan. Isa sa mga unang makikita dito sa Old Street ng Jiu Fen ay ang beef noodles na to.
At nakalipat na nga tayo dito sa bandang bungad lang ng Old Street para dito sa beef noodle.
Ang bango, tol, inaamoy ko pa lang eh.
Chinese na Chinese talaga yung style na tong mga pagkain dito. Siyempre Taiwan, eh, no?
Oo. Oo.
Mukhang lumalaban ng sabaw, mukhang malinamnam.
Mhm.
Tikman natin.
Sabaw.
Cheers!
Cheers sa sabaw.
Lasang-lasa mo agad. Unang-unang higop pa lang, beef tsaka yung sibot.
Ano yung sibo?
Chinese herb na nilalagay.
Ah, sibot. Hindi ba yun yung parang maluya na lasa?
Parang ganun.
Parang ganon.
Parang five spice din yung lasa niya. Parang ganun.
Yun yung naaamoy kong mabango, tol.
Oo.
Oo.
Usually, ginagamit din naman ang sibot ng mga Pinoy. Parang twist sa pares nila, sa goto nila, yung mga ganun. Optional naman yun.
Yun.
Tapos tikman natin itong beef noodles niya, oh. Yan oh, mga kabs, oh. Ang kapal ng noodles dito.
Tsaka ang gara ng mami, tol, para siyang walang hangganan. Kung hihigupin mo ng hihigupin, parang walang katapusan eh.
Oo nga, mahaba. Ang haba niya parang, totoo nga, wala nang katapusan, oh.
Ang haba. Anong ginagawa mo? Kinikiss mo yung mami.
Pero sa mga ganun, mga kabs, huwag kayo magtaka kung maingay kami kumain ng noodles. Actually, ang ganun, compliment yun dun sa mga nagluto ng noodles.
Oo. Totoo.
Parang yun yung way of saying namin na ang sarap nito.
Ang sarap.
Pag iniingayan namin yung pagsipsip. Ayan yung beef nyo, yun oh.
Ito yung akin, oh. Saw-saw-saw-saw mo muna ng ganyan, tol, oh.
Yung noodles, lalagyan natin ng ano, sabaw.
Tol, napansin ko parang naboboringan kang konti.
Parang kulang eh, no?
Ito yung pampakati mo, tol.
Ito. Hindi pa rin nawawala yung pagiging Pinoy natin.
Yan. Yan.
Condiments, mga kabs. Pampakate na favorite ni Mayor.
Uy, favorite ko yan.
Yan o. Dalawang scoop lang muna. Lagyan natin ng paminta.
Yan.
Uy, white pepper, tol.
Uy.
Social. Oh! Totoo. <laughs> Totoo, manghang.
Ano yun? Anghang talaga?
Oo. Akala ko Pinas-Pinas lang. Anghang.
Kaya mo na yan.
Sumobra.
Kayang-kaya ni Mayor yun.
<laughs> Mapapatubo niya, totoo. Manghang. Ala. <laughs>
Konti lang, ha.
Warning ha. Manghang talaga. Saan pumunta?
Anghang!
Ayun!
O, yan na.
Nahulog!
Nilagyan ko. Anghang.
Ah, grabe, umakyat agad yung anghang.
Kung anghang nga meron, no?
Ayan oh. Ayan oh. Parang kakadurog niya lang ngayon, tas hindi na niluto. Dito ako biglang sumaya. Meron kayang binibiling ganito? Si Dogo!
Tol, si Dogo, sikat yan.
Nakita ko to dun sa isang vlog sa Taiwan.
Napapanood natin sa YouTube yan, eh.
Tapos nakalagay Dogo. Siya pala yun.
Oh, good Dogo, good Dogo.
Siya yun. Hello, Dogo.
Oh, good Dogo.
Sorry, mamaya na kita bigyan kasi nalagyan ko na ng pampakati. Hindi pwede sa doggy yun.
Kaya kahit daw may pampakate, sanay naman daw siya magkamot eh.
<laughs> At dahil nga nakita natin si Dogo, lalo pang sumaya, eh nilagyan na natin ng Team Canlas TV sticker itong pinuntahan natin.
Hmm. Ano?
Dahil nakaka-enjoy, napakasarap din naman ng experience, nakakatuwa, iba't ibang tao, nakakasalamuha, at medyo nahirapan si Mayor TV sa pampakate dahil manyamang din siya.
Baka outro na yan, ha?
Di ba may mga pupuntahan pa tayo eh. Mamaya pa yung outro.
Ah, akala ko outro na eh.
Anghang! Nailabas na kaya pag pinapanood to yung pinagagawa ni Jumbo?
Eh, hindi, mauna. Mauna, Team Canlas.
Mauna to?
Oo, <laughs> mauna, Team Canlas.
Oh, abangan nyo sa Mayor TV channel yung pinagagawa.
Mayor TV, laging matagal mag-edit eh.
Woo! Nakadalawang solid na pagkain na tayo.
Oh.
Siguro maghanap tayo mamaya yung medyo light lang na pwede na rin dessert. Pero dito pa rin, stick around lang mga kabs.
Oh.
Ayo.
Galing ka sa sticker, nag-stick around ka.
Oo nga, no? Oh. Ano kasunod? Oh.
Oh, edi eto na nga.
Ayan na. <laughs> Ito na, international version to.
Naku, tol, magiging proud ka dito.
Ah.
Magiging proud ka dito.
<laughs> Oh, sige, sige.
Yung ginawa natin ngayon, di ba? Naglakad-lakad tayo, kumain tayo.
Oo. Mm-hmm.
Kaya naman.
Oy, ang bilis! Game na?
Oh.
O sige, bitaw mo na. International yan eh. Mm.
Part 1 sa Taiwan.
<laughs> Yun na yun!
Yun na yun! Yun na yun!
Asang-asa! Asang-asa!
Ba't parang hindi ka masaya?
<laughs>
Kala ko mahaba eh. Kala ko intro lang yung sinabi mo.
Yun na yun! Part 1 <laughs> sa Taiwan. Di ba ang ganda? Ang ganda to. Sabi sa'yo magiging proud ka eh. Proud ka ba? Oh, proud!
Kayang-kaya nyo i-comment sa baba yan.
Ayan.
Kaya attendance check mga kab.
Yan.
Narinig nyo, natunghayan nyo ang pinakamaiksing attendance check ever ng Team Canlas TV.
Hmm. Oh. Yan. Oh.
Kailangan ko pa ba isulat? Sinulat ko na.
Oo. Sulat mo na.
Pero kailangan nyo pa sabihin ulit.
Tama.
Let's check.
Part 1 sa Taiwan. <laughs> Ah, nahiya ako bigla. <laughs> Parang yun lang.
Yan na yun. Kung kailan lumipad dito sa malayo, doon pa napagod.
Ayan, part. Hindi, tol. Eh kasi naman, yung pagpunta pa lang natin dito sa Taiwan, special na kagad yan.
Bagay.
Di ba?
Ah, so ibig sabihin may meaning yon. Parang may aabangan.
Oo. Oo, kasi part 1 pa lang eh.
Oh.
Pag may part 1,
Alam mo, tol, naalala ko nung nag-Thailand tayo.
oh.
So nag-part 1 tayo sa Thailand, tapos may pasabog nung part 2.
Oh. Uy!
Di ba nag-Mark Win?
Ay, oo.
Ano kaya yung part 2 sa Taiwan?
Uy, naku po.
Abangan natin sa comment section. Pwede nyo hulaan yung attendance check nyo, tapos dugtungan nyo.
Abangan natin.
Ano kaya ang kasunod?
Oo. Oo.
No?
Oo.
Bitinin muna natin at tumawid muna tayo kasi maanghang, patayin natin yung anghang, kailangan natin ng dessert.
Tama, tol.
O tara!
Tara, isa.
Jumbo ah!
Ikaw na bahala dyan, boy. Kainin mo yan, ha?
Down to our last stop ng part 1 sa Taiwan, itong gawa sa isang crafted na boba pearls at talaga namang authentic, original at legit na boba milk tea.
Siyempre mga Kaps, bago tayo umuwi, hindi pwedeng hindi natin tikman to, tol.
Eh, syempre naman, ito isa to sa mga pinakasikat dito sa Taiwan.
Signature, di ba?
Oo.
Boba milk tea mga Kab. Ito daw kasi yung isa sa mga nagumpisa o original nitong boba milk tea. Brown sugar boba milk tea yata to.
Ayan, Taiwan number 1.
Yan, oh. Basta ito yun. Parang dessert na rin kasi to na panulak na rin. Siya yung pinaka-rule number 2, tol.
Yan. Cheers.
Literal to. Cheers!
Ang sarap ng pearl. Parang dumudulas lang.
Sa Pilipinas, tol, ang mga milk tea ron, yung pearl parang support lang. Dito, yung pearl ang bida.
Tsaka ang dami, oh. Tamang-tama lang din sa kinain natin kasi ang dami natin kinain ngayong araw, tol.
Oo, tol.
Saktong-sakto lang to. Panghimagas na siya, panulak pa siya, di ba?
Ang galing mo dun, ah.
Ang galing eh, all in one, two in one. Sana nabusog namin kayo, sana nag-enjoy kayo, sana nagkaroon ng ngiti ang mga mukha nila. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, di ba? Katulad niya. Oh, ngiti, ngiti lang. Anong ngiti yan?
Ngiting nakainom ng Taiwan number 1.
Oh. Akala ko international mo ng ngiti yan.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat sa panonood dito sa Team Canlas TV International episode. Na-miss ko yun, tol.
Oo, tol.
International. O siguro hanggang dito na lang muna. Hindi.
Gusto ko pa kumain eh.
Hindi, meron pa tayong gagawing mga papanoorin nila eh.
Ah, okay. Kala ko.
Siyempre, tayo dito pa rin sa Taiwan. Pero, hindi ka sure.
Abangan natin yan.
Baka may Pilipinas na.
Uy, saan susunod?
<laughs> Kasama niyo mga susunod naming episode.
<laughs>
Magkita-kita ulit tayo doon. At dito na lang muna. Ako si Cubs Chess.
At ako po si Mayor TV.
At kami ang Team Canlas TV International na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Cheers!
Cheers!
Woo! Boba milk tea. Ah! Manyaman!
Kenny!
Bye! Peace out!
Peace out.
Woo! Taiwan, let's go!
Ha? Ha? Ano tayo, tol?
Punta tayo.
Ano tayo?
Kahit tapos na yung vlog, vlog pa tayo doon. <laughs>
Ha, sama kayo. Sama kayo?
Oh!
Uy!
Bonus clip pala, susunod na.
Uy, meron ba?
Si Kuya Andy magtatakip ng lens dito. Si Kuya Andy nga pala ang pinaka-tour guide natin.
Hey, si Kuya Andy. Kuya Andy, yan. Kuya Andy, takba mo na.
Takpan mo na.
Uy!
Alright! Bago tayo umalis, ay magta-time check muna tayo. 4:45 p.m. Ngayon ay August 17, Thursday. At paalis na kami, kompleto na ang grupo. Hindi ko na napakita ang pagdating nila, pero nandito na si Mayor at si Mayora. Wow, blue na blue ah. Wow.
Pati yung Macbeth ko na Bristol Blue.
<laughs> Grabe naman yan. Pupunta kami sa... Sabagay, hindi naman secret to kasi bonus clip naman to. So napanood nyo na. Let's do this. Si Jumbo pala, nandun sa likod.
Hi!
Ayan, na-attendance check na po ang lahat. Pati si cameraman, si Mayor. Kaya kita-kits. So dito na tayo sa Clark Airport mga Cubs. Kasama ang ating mga bagahe. Naku, ang dami pala nito. Clark Airport. Parang kailan lang. So pagpasok nyo sa airport, ganito ang mga proseso. So magbabayad muna tayo ng travel tax. So Clark Airport to, so doon banda, travel tax pagpasok nyo ng entrance. Tapos pagkatapos nun, dito tayo. So patapos na tayong magbayad ng travel tax, which is required naman talaga pag pumunta ka sa airport. Mag-hi lang tayo kay Sir, Cubs natin yan, dito sa Clark Airport. Baka may gusto kayo shoutout, Sir.
Shoutout sa boss ko.
<laughs> Shoutout po sa boss ni Sir. Ayan, baka naman daw. <laughs> Sige po.
Thank you, thank you.
Next step naman, kukunin na natin ang ating mga boarding pass or ticket dito sa pila ng Cebu Pacific. Check in, check in.
Kompleto na po ang ating mga estudyante. Papunta dun sa Taipei.
Kala ko kailangan niya ako.
<laughs>
Hinanap ka lang, di pwedeng kino-confirm ka lang.
Grabe ka naman, tol.
Ang kapal ng mukha mo.
Baka naman hanggang sa Taiwan, masabi pa natin yung kakapalan ng mukha.
Malay mo.
<laughs> Di ka sure.
Tingnan natin.
Abangan sa mga susunod na clips. Let's go. Next clip. So nakuha na nga namin ang aming mga ticket dito, boarding pass. Ang susunod nito, immigration. So bawal doon ang video. So sa susunod na video, sana kumpleto pa kami. <laughs> Balitaan namin kayo. Depende kasi yun eh kung may ma-offload or hindi pumasa sa immigration. Minsan naiiwan. So sana nga kumpleto pa kami sa next clip. Tara na. So mga Kabs, nakalagpas na po kami. So far, ito po ang lineup namin after ng immigration. 1, 2, 3, 4. Nawawala si Mayor.
Wala, di pinayagan.
<laughs> Mayora, nasan si Mayor? <laughs> Siya ba yung sinasabi kong pag next clip hindi tayo kompleto?
Hindi yata pumasa.
<laughs> Hintayin natin. At least meron tayong aabangan. Teka lang ha. Ako medyo mga 5 minutes na to. <laughs> Balikan namin kayo. Tol, welcome. <laughs> Pumasa na, tol.
Chinek pa yung channel ko. Sabi ko, mababa lang po yung subscribers ko. Yung Team Canlas na lang po yung tingnan nyo.
<laughs> Akala namin kanina kasi nag-flex-flex na kami kanina. Apat lang kami.
Oo.
Eh wala ka dun sa lineup. Ang huli ko sinabi dun sa clip, sana kompleto <laughs> kami.
Oh.
Ito, so far, kompleto naman kami mga Kabs.
Kompleto naman, kompleto naman. Ayan.
Tuloy-tuloy na tayo. Let's go to Taiwan. So nakaupo na tayo dito sa loob. May window seat tayo. Nandito tayo sa loob ng vape shop. <laughs> Silence daw. Ang lakas kasi. Oh. Pero parang kukunti lang yata ang laman ngayon. Tapos si Mayor nandun pa, na-traffic lang ng konti. Mukhang sinabayan niya na ng <laughs> buga ng vape, hindi halata. Mga Kabs! Welcome to Taiwan! <laughs> May energy naman pala eh. Ang oras ngayon ay 1:24 a.m. Nakarating na kami dito sa aming tutuluyang apartment. Ang ganda, lagyan lang natin ng konting tour. Ito yung pinaka-common area or sala pala, living room. So aircon na rin siya. Tapos ang classic nung feel, parang mga bahay sa US na luma kasi may ganito pa. Pagdating dito, ito yung dining area. Yan yung common CR nila. Dito banda yung kitchen. Yan. So ito yung kwarto ni Jumbo.
Oh, social, may sarili siyang kwarto.
Yan. So sa tuwing umaga, ito yung pinaka-late na pintong bubukas. Kasi lagi siyang late. Dito naman banda ay ang kwarto nila Mayor at Mayora.
Wow. Ay!
Oh.
<laughs> Remote yan eh.
Bakit? Ha? Ay, remote ba to?
Hindi naman yung cellphone.
Ay, sorry.
Dapat talaga may ginagawa pag natutukan ng camera.
Pare.
Ayan, kasi hindi lang ng mga aircon kasi kadarating lang talaga namin. So, past 1 a.m., ito naman yung room na tutuluyan namin. Malaki din siya kahit pa paano talaga. Oh. Kasi tatlo ang kwarto. Tapos itong room na to, may sariling CR doon. Pwede kang matulog dyan habang naliligo. First morning namin sa Taiwan, 10:35 a.m. Ganun na kami ka-late. Nagising kasi late naman din kami natulog. Good morning, Passion!
Magandang umaga, magandang umaga.
Good morning. Ito nga pala ang room ni Jumbo.
Uy, ang linis ng room ko.
Ngayong araw, lahat kami na late ng gising. <laughs> Kaya, asan ba si Mayor? Naku, ang hirap pala buksan. Tao po. Tao po. Yun siya. Ganito daw magising ng tao. Kalabitin mo daw yung paa. <laughs>
Ano yun?
Ko! Hindi na ako mag-blip-blip.
Good morning, mga Cubs!
Good morning. Good morning, tol. Good morning.
Good morning, good morning.
Good morning. O tara na, lahat tayo late ngayon. Kaya lahat tayo ngayon ay may parusa. Welcome sa aming first day dito sa Taiwan, mga Kabs. Dito kami tumutuloy. Hindi sila late ngayon. Ay, hindi. Late pala tayo ngayon lahat. Ito yung tinutuloyan namin parang condo. At dito tayo ngayon sa lugar na to. Nandito tayo sa Taipei 101. Ito ang unang pinuntahan natin sa ating first day. Kumpleto pa rin ang aming team. Walang naligaw, walang naiwan. Kakain muna tayo. Unang meal namin dito sa Taiwan, hindi actually lokal, kundi Hapon. Ito yung order namin. At ikaw mismo ang magluluto dito. So mag-cooking show muna tayo. So meron tayong pork, tapos meron tayong tongue, tapos meron tayong beef. Tol, bilhin mo na yung sapatos.
Ayoko.
Huwag na yung relo yung bilhin mo kasi kahit bumili ka ng relo, late ka pa rin naman to darating.
Hindi, oh, lagi nga ako on time.
Di ba, Tol? Kanina gusto niyang bumili ng relo doon. Eh late din naman siya kahit bumili siya ng relo.
Oh, running shoes na lang bilhin mo kasi lagi ka tumatakbo dahil late ka eh.
Sapatos na lang. <laughs> Kunin mo na.
Ito, kata. Yeah, running shoes ko.
Hindi laging available yan. Bahala ka. Update ko lang yung last clip. Hindi siya bumili. So sad. Ako lang ang nabudol. <laughs> So day 2 dito sa Taiwan, medyo pang-aura po ang outfit namin ngayon dahil ngayon ang araw ng aming tour. Kaya ito ang aming suot. Yun! Tol, pang-aurahan na yan ha.
Ano? Oo, tol.
Ito pa oh, basketball player to eh. Pinoy nga pala ang ating tour guide at driver ngayong araw. Wow, Jordan. Good morning.
Yari ka na, pasyon.
Good morning po.
Morning po.
Yan si Sir oh. Oh, naka-Jordan pa si Sir oh.
Anong Jordan yan, sir? Anong Jordan po yan?
Air Force One.
Ah, talagang fan ng Jordan si sir, eh.
Wow. Oo nga. Pati t-shirt. Panis! Panis! Panis!
Lebron yan.
Ali mo. <laughs> Sarap ka na, tol. Dito na lang ako. So, meron tayong sundo ngayong araw. So, nandito tayo sa north side ng Taiwan. Keelung daw ang tawag sa lugar na to. At meron tayong papasyalan doon sa loob. Hindi ko alam kung ano meron doon. Baka alam nitong basketball player natin. <laughs> Ang galing mag-basketball niya. Oo, oo, oo. Ang lupit. Isushoot pa niya yung camera niya. Punta tayo doon. Hindi natin alam kung ano meron. Highlight ko na lang.
Sunshine!
Daming sir!
너만의 온기로 감싸주겠니? 너만의 온기로 날 안아주겠니?